Magandang umaga po, Mister Orlando Marquez. Good morning, sir.
Ah, good morning, Kong Ted, at uh, good morning sa iyong milyon-milyon nakikinig at nanonood sa iyong programa.
Opo, kasama ko si Chacha sa ating program.
Ay, good morning,
Salamat po. Opo.
Morning, sir.
Mama D J Tacha, Chacha.
Ah, opo, thank you. Sir, ah, ito ba'y naulinigan na po ninyo? Kasi ngayon, ongoing na po. Yung iba nga, eh, nabigyan na po ng permiso. Basically po, lumalabas dito na pinapayagan pa rin ang mga hindi tumugon sa consolidation ng Public Utility Ex, uh, U V Express at maging jeepney. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Ah, talagang totoo po yan, Sir Ted, mapakarami po yan, lalo na dito sa Metro Manila, kahit sa mga probinsya. Yan ho kasi nung araw, panahon pa po ni Usec Orbos, alala niyo ho, si Tim Orbos, na ang rekomendasyon namin na napagkasunduan noon ay mga selective routes at saka unahin po yung mga interconnectivity route system na i-modernize yung mga volume ng tao.
Mm-mm.
Eh, ang nangyari ho, eh, unang-una, binalibaliktad pa nila yung sistema pero tapos na, inuna yung consolidation na ang sabi namin noon ay dapat mauna po, Sir Ted, yung rationalization para makita natin yung tamang kaila-, pangangailangan ng public transport sa bawat ruta dahil nga evaluate mo muna yung pangangailangan at ilan yung siservisyon sa lugar at anong klaseng sasakyan ang ilalagay sa mga rota. Yun ho, kaya ang nangyari, inuna po nila yung consolidation kahit po ang ating committee, chairman ng transportasyon na si Congressman uh, Romeo Acop, yan din po yung kanyang uh, obserbasyon na yan po yung sinabi niya sa hearing. Binalibaliktad niyo kasi yung uh, regulasyon, eh, sabi niya.
Mm-mm.
Uh, tapos yung mismo na planning, yung route planning, yung R M C, dapat ho sa D O T R na mahala, ang ginawa, ipinamahala doon sa L T F R B. Kaya ho, talagang ako ho, hindi naman sa nagdudunong-tulungan tayo, Sir Ted, kaya nagkaroon ho ng problema na malaki.
Opo, problema na malaki. Eh, ngayon po, eh, di ho ba't, kung inyo ho maaalala, kayo mismo kasama pang ilang grupo, eh, nanawagan na. Total ho, nag-deadline na po dito ang L T F R B D O T R na manghuli na noong mga sinasabing kolorum ng babiyahe, di po ba?
Alam niyo ho, yun po yung sinasabi ko, Sir Ted, na hindi patas dahil nga, paano mo i-consolidate? Dahil pag hindi kumpleto yung number of units sa isang rota, halimbawa, wawalo, sisiyam, eh ang kailangan labinlima, eh ayaw nilang i-consolidate, eh gusto naman mag-consolidate.
Mm-mm.
So ito po yung mga rota na talagang uh, wala hong uh, walang gilid kumbaga sa ano eh. Dapat po solusyonan po nila yan. Dahil hindi naman kasalanan yung mga tao doon sa rota nila na iilan lang silang pumapasada pagkatapos hindi mo i-consolidate. So ngayon, uhulin mo, hindi mo na papabiyahin. Eh di pinaralisa mo yung mga tao na nandun sa rotang yon.
Opo. Ano ho ang s- ah, opo, sa, ito ho naman kasi sabi niyo pinapal, ipinaliliwanag ninyo, hindi naman ito mahirap intindihin eh. <laughs> Hindi ba?
<laughs> Tama ka, Sir Ted. Hindi mahirap intindihin kung talagang ipaunawa at ipaintindi, lalong-lalo na ito po yung sinasabi ko na ako ho ay inggitero din ako, na kung binadyetan nila yung four P's na programa na napakaganda para sa mahihirap na tao, di ba?
Hmm. Mm.
Pero yung ating public transport na nagsiservisyo sa mga trabahador na bumubuhay ng ekonomiya, bakit hindi malagyan ng tamang budget itong serbisyo publiko na Public Transport Modernization Program? Yan ho yung matagal ko nang kinukwestiyon na mayroon naman kaming buwis sa gasolina, krudo, langis, baterya, gulong, spare part. Huwag nang galawin po yung road users tax. Kaso ho, hindi naman ho nila ginawa dahil nga, eh, sabi ko nga ho, marurunong naman ho sila, pero bakit ganon?
Mm. Opo. So ano ho ang, kayo po, ano ho naiisip po ninyo na maaari niyong gawin kung meron man po, ano ho, dito nga po ngayon sa mismo na ang L T F R B, eh, sinasabi na sige, yung mga sa Metro Manila po, two hundred sixty-six routes ang papayagan daw po dito.
Opo. Opo.
So marami-rami ito. Kumbaga po, yung mga nag-consolidate, eh, <laughs> di ba? Okay, tuloy lang kayo, pero yung mga hindi sumunod sa kanilang deadline, eh, ito papayagan bumiyahe pa rin.
Oo. Alam niyo, Sir Ted, ako hindi naman po sa pagbubuhat ko ng sariling upuan. Alam mo naman nung nandun ka pa sa D C M M, ako ho ang kauna-unahan na nag-modernize ng air condition na jeep sa Makati. Yung tinatawag <laughs> noon na jeep ni Erap, yung ginawa namin.
Mm-mm. Mm-mm.
So lahat ho yung air condition na jeep dyan ay nagsimula sa atin po dyan sa Makati. Ako ho yun yung gumawa dyan na walang gastos ng gobyerno sa akin ni kahit sentabo.
Mm.
Kaya ako ho, hindi pa ako nagdudulong-dulungan. Kung sinunod sana noon yung proposal na talagang pumayag si Usec Orbos na yung mga rota, sino yung gustong mag-modernize, sige, kayo muna. Yung ayaw, di bayan mo para mamili yung tao kung sino ang saan ang gusto niyang sumakay.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Mayroon hong panukala noon na gano'n. Kaso nga ho, eh alam niyo naman ho, pagka binulyawan ka nung dating hari sa D O T R, eh wala kang magawa.
Mm-mm. Mm-hmm.
Sino yung dating hari?
<laughs> Sir, Sir Ted, hindi, hindi ko na pangalanan ho dahil tayo baka maka-technical tayo ho eh. Eh, alam niyo naman ho, talagang, oh, ila.
Mm, okay. Opo, opo. Sige, sige. So, uh, so, ka, so, so, sir, um, ano, ano ho ito sa binabanggit nyo? Nga, ito na ang nangyayari. Hindi naman sa pinangungunahan ko kayo, ah. Kasi po, ang sabi ho ng isang grupo <clears throat> na amin din nakapanayam, ito nagpipetisyon sa Supreme Court, sinasabi na ito'y patunay nga na failure ang implementasyon ng P U V M P.
Opo. <laughs> Alam nyo, sasama ng loob ko dito, Sir Ted, dahil nga yung jeep na ginawa ko na pasado sa tinatawag na P N S compliance, tapos ginawa nila na modernized jeep, ako po ay hindi napanganak na napakatalino. Na normal lang naman tayo. Pero yung minibus na lagyan mo ng modernized jeep, yan ho sinasabi ko, lantaran. Katangahan po yon. Tinuturuan natin ang kabataan na mali pa po. Ang jeep natin, tanda natin, Sir Ted, pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas at yan ho ay pinasa sa Kongreso at Senado na ito po naideklara ho yan noong nineteen seventy-four. Eh bakit ho ganon? Na modernized jeep, minibus naman. <laughs> Hindi man lang ginalang itong pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas, pero sa nakita niyo po, Sir Ted, na modernized na mga nakalagay na jeepney ay minibus, yun ho yung hindi ko kayang lulukin.
Opo. Pero dito nga po ngayon, sa pagpapatupad nito, iyan po yung separate issue, dito po, ano, panghuli lang po sa akin, dito po ngayon sa nangyayari, no, na nag-deadline, nakailang deadline, tapos nag-final deadline, yung pala naman, eh, hindi pa <laughs> pwede pa rin naman pumasada pala ang hindi nag-consolidate.
Opo. Opo. <laughs>
Ano, ang sabi nga po ng kabilang kampo, sa kanila, ho, ano, ang pananaw nila, ito po'y patunay, itong resolution number zero five three ng L T F R B, patunay na failure ito hong pagpapatupad ng P U V M P.
Tama.
Ano po sabi niyo? Masasabi niyo?
Ako po, tama po ako dyan dahil nga unang-una ho, inamin nila dahil bakit naman pa hindi patas, di ba ho? Kung ginawa sana nila ho yung sinasabi nila na modernization, pangkalahatan, unang-una ho, yung ginawa nila na yan, pag-amin po yan, yung uh, M C na yan, yun na lang pong tinatawag na fare inc- yung automatic fare increase na ginawa din ng L T F R B, hindi rin po nila iginagalang yan. Kaya yan ho ay marami hong mga dapat pag-usapan dahil po talagang ang nagdudusa po dito ay taong bayan.
Kaya sana ho, Sir Ted, sa tulong niyo ho, ay malaki ho ang dapat pag-usapan na ang aking rekomendasyon, sana ho ay bumalik, maglagay tayo ng tamang technical working group dahil kasi nung ginawa nila po ito, yung O F G na yan, wala hong tamang technical working group, yung Omnibus Franchise Guidelines. Sila-sila lang ho ang naggawa-gawa niyan.
Okay, sige po. So, tsa, okay tayo. Sige po. So, sir, salamat po na marami. Kami po'y muli ay makikipag-ugnayan. Sana nga po sa L T F R B dahil ang inyong panawagan, eh, magkaroon po ng ano, no? Kumbaga, parang uh, baguhin na po <laughs> yung pagpapatupad nito. At maganda sa inyo eh. Ha- hayaan muna yung mga tulad ninyo na mag-modernize at bigyan ng choice yung publiko kung saan sasakay.
Ah, opo. Oho, kasi mayroon tayong tinatawag na demokrasya. Kaya nga ang sabi nung iba, kagaya ko, sinasabi ko, eh parang nangyari, disgrasya yata yung demokrasya natin. Maraming salamat, Sir Ted.
Apo.
Mabuhay po kayo. Salamat sa inyong pagtawag sa akin.
Apo.
Good morning po sa inyong mga listeners po.
Apo. Thank you. Si Ginoong Orlando Marquez, ang pambansang presidente po ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas.
Thank you po.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.